Ayun po, tayo po ngayon ay mangunguha po ng talbos ng kamuting kahoy. Tapos po ay update ko na rin po kayo sa ating ubi. Oh, talaga po nakakatuwa pag stage na ganyan na po, yung bilis na ba niyang tumaas. Oh, yan. Yan po yung mga kamuting kahoy. Oh. Yan, pero kung mapapansin niyo po, ito po, napakabilis itong tumaas. Oh. I-check din po natin yung iba. Yan, oh. Yan, ang bilis. Yan, sa gubat ay yan po ay talagang minsan inalampas sa kahoy. Pag sa gubat. Oh. Narito po banda ang puno niyan. Nasaan ka ang puno? Ayun. Yan. Yan po ang puno, oh, ng ubi. Papunta dito. Yan. Tapos ito yung dahon. Yan, oh. Ito. May maninira sa dahon. Yan. Tapos yan, hanggang dito ho. I-check pa rin po natin yung iba. Magmula po tayo sa kabilang dulo. Ang gaganda din ho ng talbos ng kamuting kahoy. Oh. Dito tayo mag-umpisa uli. Yung pong iba hindi pa nasibol ay. Dito kaya may nagsibol na dito. Meron din dito nakalagay, wala pa. Lalabas po naman ang kanya yan. Ay, ari bago pala oh. Ay, ari didiretso na rin, oh. Yan, oh, ganito po ito, oh. Yan, oh. Lahat po yan nagsimula sa gayan. Oh. Maliit pa po, oh. Busngi pala ang, oh. Yan, yan, yan. Yan. Kahit po basta nakaganyan, yan ay umuusbong. Parang umuugat pa itaas. Patuloy na po yan, oh. Naay pa, oh. Yan po yung stage na napakabilis na. Mga 4 days, ang taabilis niyang tumaas. 5 days. Yan, ito pa po. Yan. Ah, ay, ang isa, oh, pagkalayo na agad. Hihingi ng pakabagan. Oh. Yan na ho yung puno, oh. Yan. Oh. Ang taas na agad. Oh. Yan. Oh, tapos papunta lagi siya sa pataas. Gagawan po naman pa natin ito ng pakabagan. Oh. Yan, ang bilis, oh. Tingnan pa po natin yung iba.
Nadikit pala ng ano ng saging. Tapos po yan ay parang may nagbabalak pa din sa may bulay, ugat niya. Uti-uti po natin siyang tatabunan. Kahit yung mga pinag-anuhan po ng damo. Favorite po niya yung ganito ay yung malalambot ba? Yung mga pinagtabasan ng damo. Basta matabunan lang, wag lang maarawan po yung puno. Diretso po ang sibol at laki niyan. Psst, huwag dyan dumaan, may tanim dyan. Yun. Oo. Tingnan po natin, oh. Pinatong lang po natin dito, ah. Oh, yun. At ibinaon lang dito sa mga, oh. Tapos po nito, ang gagawin natin, ating tatabunan lang po ba ng mga ito po yung mga pinagtabasan ay, oh. Yan. Para po malabo. Ito pa, oh. Yan, oh. May isa dito, eh. Yan, kita po ba ninyo, oh. Yan po naman nalampas sa damo. Oh. Yan, oh. Yun. Oo. Yan, ubi pa rin po yan. Tingnan po kung gaano naman kalambot yung lupa. Kakamayin lang natin, oh. Paligid. Lahat po pala gayaan, ha. Dito ka sa kabilang side. May ay, dito sa kabila siguro yan. Uusbong po ng kanya yan, eh. Meron din dito sa side dito, eh. Ayun, oh, sabi na, oh. Yan, andito pala yung dulo niya, oh. Oh. Ito nga po yung halamang gubat, yung parang kahit sa gubat ba siya ay, oh. Lalampas po yan, oh. Yan, oh. Dire-diretso po yan. Nakakatuwa. Yung pa, oh. Yan. Kung pansin niyo po, ari tambak dati ng damo, oh. Yan, ito, oh. Tambak ng mga pinagbunutan, oh. Napakalambot po nito, oh. May mga ano pa nga, eh. O katawan pa ng damo. Yan, taba. Panalo siya. Tapos dito, sa side dito. Ito na nga po pala yung pinakamahaba, oh. Kahit kamote, maglalaman dito, eh. Yun yung isa, oh. Nabulok ata.
Sayang to, ah, pero hindi pa po, may pag-asa pa. May pag-asa pa tong gilid. Bulok. Ari pa po yung iba, oh. Yan, oh. Ay, lumalabas na rin yung dulo. Oh. Ari po yung puno. Magpipilit po yung pumunta sa itaas talaga, oh, yan, oh. At ang habol po nila ay tumaas ng tumaas. Ang galing. Ari pa ho. Yan. Ayun po, tayo po na may mananalbos. Panama ho tayo sa talbos. Ang dami. Oh. Panama sa talbos. Ari po yung ating pang-ulamin. Pero ito po, nabibinta rin, oh. Pag may bumili ay, edi, bibinta na ho. Papanguha natin. Oh. Oh. Ari ho yung mga tinusok-tusok laan natin dito. Hindi man malaman ay. Matalbos naman. Aho. Yan, oh. Dami. Kayo po ba'y nakain ng ganaray? Oh. Yan. Ang dami pa po. Papa-order din pala natin ito mga anong araw. Oh. Yan, oh. Ang dami. Kunting-kunting ano lang ho yung ating pinagharbisan. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Update po sa UBE. Ang nakakatuwa po at natindig na. Oh, yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.